For today's vlog, mga kumarites, ay magluluto tayo ng ulam na putok-batok daw. So ayun na nga mga kumarites, bumili nga ako nitong baba ng baboy. Kahapon pa kasi ako nagki-crave sa sisig at lagi nga itong dumadaan sa aking newsfeed. Kaya eto nga at bumili na ako nitong isa't kalahating baba ng baboy at nilaga ko lang ito ng isang oras. Pagkatapos ay hinango ko lang ito at ipapahinga ko lang ito ng mga ilang oras dahil mamaya ko pa naman ito lulutuin. At nang lumamig na ay inilagay ko lang muna dito sa ref para mamaya ay crispy kapag pinirito natin. Ayan, nakita nyo tuloy ang laman nitong aking ref at puro tubig na lang at kape yung laman. Siyempre, pagkatapos ay punas-punas lang tayo dito ng konti sa loob dahil dito ako magluluto mamaya. Maulan kasi ngayon at doon sa pinaglulutuan namin sa labas ay nababasa yung aming kalan. At isa pa ay pumasok na rin yung tubig doon at naubos na rin yung aking gas. Kaya wala tayong choice kahit madilim dito sa loob ng bahay ay dito talaga ako magluluto ngayon. Sobrang hina rin yung tulo ng tubig dito at madalas ay wala. Kaya naman talagang nakakapagod kapag dito ka magluto sa loob dahil kapag maghuhugas ay kailangan mo pang lumabas. At pagkatapos nga ng gawain dito sa loob ay nagtimpla nga muna ako nitong kape. Syempre dahil wala tayong taga-video ay isi-set up muna natin yung camera tapos ayan, babalikan ko rin pala. Syempre, ganyan tayong mga content creator, multitasking, ganun. At habang nagkakape ay meron nga ditong nagbe-videoke kaya naman pala ang lakas ng ulan at hindi tumitigil. Gamit nga namin itong aming portable videoke kahit napakaliit nito ay ang lakas din pala. Syempre, dalawang mic na rin ito kaya nga nagduet na rin kami nitong aking Junakis. Fast forward nga at alas 5 na rin ito ng hapon kaya naman magluluto na tayo para sa ating hapunan. Nagpainit na rin ako nitong kawali para iluto na itong ating ulam na putok-batok. Kinuha ko na nga rin ito isa-isa at saka natin lalagyan ng asin. Medyo malasa na rin ito dahil doon sa pinaglagaan ko ay nilagyan ko ng mga pampalasa. Rock salt ang pinahid ko dito at wala na akong ibang nilagay. Hiniwa ko na rin ito kanina bago ilaga kaya naman ngayon ay ipiprito ko na lang. At eto na nga yung pinakamahirap na part, yung pagpiprito dahil talaga namang mapapalaban ka. Syempre, unang puprotektahan natin yung ating mukha dahil baka matalsikan, sayang yung rejuve. 300 pesos din yon isang set tapos matatalsikan lang tayo ng mantika sa mukha. Charot. Ingat lang talaga tayo sa pagpiprito ng ganito dahil talaga namang pumuputok. At nang maluto na itong ating first batch ay hinango ko na nga rin isa-isa at mabuti na lang malaki itong takip at meron tayong pangharang. Ganito yung technique na ginagawa ko kapag nagpiprito ako ng ganito, nilalagay ko pa isa-isa pagkatapos ay tinatakpan ko kaagad. Syempre, safety first tayo, masakit kayang matalsikan yan, no? Kumukulong mantika. At nang maluto na nga itong ating first batch ay pinatay ko muna yung apoy bago ko ito hanguin. Ire-rest lang natin ito Ng mga 15 minutes at pagkatapos magsi-second fry tayo. Dito sa pangalawang pagprito ay kailangan muna nating painitin ng mabuti yung mantika para maging crispy. Yung mainit na mainit talaga para ma-achieve natin yung gusto nating ka-crispy, yung parang ganito. Perfect na nga yan at achieve na achieve yung crispiness, ganun. Tignan nyo naman yan, oh, nakakatakam. At ayun na nga, sa sobrang excited para gumawa ng crispy sisig ay nakalimutan ko namang bumili ng mga rekado. Kaya ang ending, hindi tayo nakagawa ng crispy sisig for today's video. Pero okay na din, gumawa na lang ako nitong sausawan na suka na maraming sibuyas at sili. Gumawa rin kami ng sausawan na toyo at kalamansi at bumagay nga rin dito. At ayun lang for today's video. Thank you for watching.